Sino ka? At sino sa tingin mo ako?
Crisostomo, kaibigan ko.
Ako si Juan Crisostomo Ibarra.
Crisostomo. Crisostomo! Simon!
Kailangan ba talagang magpaalipin ng aking pinakamamahal na apo?
Mananatili ka sa bahay na ito hangga't matutunan mo ang tamang paraan ng pagdarasal.
Basilio!
Pero alam mo bang nakakapagpasabog ito ng ulo? Parehas tayong gutom sa katarungan. Binabalak ko na gibain ang sistema at wakasan ang katiwalian ng lipunan at pamahalaan. Gagawin ko ito kahit na mag-umapaw ang lupa sa dagat-dagatan at bumuhos ang dugo sa lupang natigang.